Hello, hello, hello mga kapobre. Andito na naman ang inyong lingkod. Magluto tayo, mga kapobre, ng gulay nga sinabawan. Kung sa amo pa mga Bisaya, mga kapobre, linaw oy. So mga kapobre, mao ni atong luoyon karon. Hugasan natog tarong ning gulay kay para malimpyo ba, malinis. Sa mga Tagalog ngayon, pasensya na, ako ay magbibisaya muna kasi sabi nila, mas gusto nila ako magbisaya kaysa magtagalog. Eh, halo-haluan lang natin ang Tagalog to kahit papano para makaintindi sila. So mga kapobre, magugulay ako ng maglawoy ko og okra, naapoy saluyot, na ay batong gamay, na ay kalbasa. Ayan, kalbasa, unya naatay alugbati. Grabe pagkamahal karon, mga kapobre, ang perting pagmahal gid sa palitonon, mga kapobre, labi na ning mga gulay. Grabe kamahal gyud, sobrang kamahal gid noon, mga kapobre. Sus, makaingon jud ko, Ginoo, kanus-a pa kani mahuman ning kamahal sa atong palitonon, mga kapobre. Sobra-sobra ng pagtaas. Ayan mga kapobre, hugasan na tarong ning alugbati kay wa man ta kahibalo, mga kapobre, diin nila ni gikuha. May man hugasan nato tarong aron matanggal gyud ang tanang hugaw. So ang gagawin natin, mga kapobre, ni apod tay kuan kaning fresh fresh na mushroom o tawag sa mo ani, mga kapobre, ay kabute. Kabuti no, kanang sa pangalan sa Tagalog mushroom, pero uhong man guni sa mua, mga kapobre, kung tawgon kay hindi man gyud ang ligbos gud, mga kapobre. Medyo brown to siya kani mo ni tawag sa muang uhong. Ana, kuhaon ra ni siya sa kasagingan. Sa Mindanao ni daghan diri sa mua Mindanao, mga kapobre, sa Davao daghan kay ning uhong. Maglibot-libot ra mi didto sa sagingan, makakita din mig uhong kada buntag mo ni amo isubak sa among linawoy kung tawagin. Sari-saring gulay og sa mga Ilocano pa ay dinengdeng. Kaya lang kaning akong linawoy, mga kapobre, daghan ni siya gulay, daghang kulang. Daghang kulang jud kay di man ni siya kuan kanang kumpleto. Gumikan sa kamahal, wa nay kumpleto, mga kapobre, kay perting mahal, kulang na atong budget no. Ang buhaton nato aning atong fresh na fresh na fresh na mushroom, mga kapobre, ay atong pikason. Ana. O, di ba? Mo ni atong buhaton, pikason nato ni siya aron mo gagmay og Para magagmay siya kay kung ang tibok-on ra nato ni siya, dugay mo gawas ang iyang katas kibali ba. Mao nang ato jud ni siyang bukon. Og sa Tagalog pa, himay-himayon nato ni, murag naghimay ta og isda, mga kapobre. Kay mo ni magdaglami sa atong gulay karon, mga kapobre, nga gulay nga kulang gyud eh, pay daghan wa nako napalit. Kung kuan pa gid, mga kapobre, butangan pa gid unta ni siya talong, basta daghan pa ni siya isagol, basta linaw koy, mga kapobre. Mo ni gingon sari-saring gulay nya. Unsa man ni nga mao ra po'y budget nato nya, isa isa pa di man daghan mo kaon, gamay ra man, no? Tama na ni, mga kapobre. Ang importante nga naa tay makaon. Unya abi ninyo, mga kapobre, ang habang naghimay ta ning atong mushroom, fresh mushroom, no, maghisgot ta parte sa bugas. Grabeng mahala na, mga pobre. Di na ta kakita og tag 40 kapin, nandoon na sa 50 at 50 na mahigit, mga kapobre. Napakamahal na. Kaya tiis-tiis tayo sa mga kapobre ning luto na tong kulang-kulang, nagkulang sa dili insakto, kulang pa jud siya sa ubang gulay. So mga kapobre, nagprito ko og kaning alumahan nga isda, pero gagmay ni siya kay ang dagko ani perti mang mahala. So ang palito nato gagmay lang, pwede naman ni siya kay ato naman ni siyang himay-himayon para sa ani o ang ulo ako nila inon kay para ipakaon sa iro. Ayan, mga kapobre, himay-himayon man ni. So di na lang ako bumili ng malaki, maliliit lang pwede na to. Ang importante, mga kapobre, na may ihalo tayo sa atong linaw-oy nga gulay, may sasahog tayo. Ayan, mga kapobre, di ba? Himayin natin ng todo, tanggalin yung mga tinik para pagkain natin sa gulay hindi kasama yung tinik para hindi tayo matinik. Ay, di ba? Ayan, mga kapobre, makinabangan din tong ulo, mga kapobre, kasi may aso tayo na pwedeng kumain sa ulo ng isda. So, ang gagawin natin ani, mga kapobre, dito sa nasaksak sinagol na ni atong istorya, no, pagpasensyahan nyo na. Proud kasi ako Bisaya, no, nya ang uban miingon na magbisaya lagi daw ko. Okay na, nagbisaya naman ta, no. Habang naghimay-himay tayo sa isda, mga kapobre, mag shout out sa tano o ako sang gi masulubon nga pamilyang Tuyungan, condolence sa inyo. Pasensya na kay di amang kuslayo. Ginoo na lay mag-igo na tong tanan ani. Mo na giingon nga di lang ta magulgool kay ang tao ingana jud na naay mo lakaw na apoy mo abot. Ampo lang ta sa Ginoo nga tagaan tag may panlawas sa kayan. Oh, so last na ni, mga kapobre, kaning isa mo ako ibutang para daghan kog isagol sa akong gulay para mulami gini akong gulay rong linaw. Ay mo ni pagkaon sa pobre. Andato ambot mukaon baka andato aning akong gulay, mga kapobre. Kay pobre man gud ko, mo ni ron akong sudanon. Di man ko kay ko hilig sa karne o tanaw, mga pobre, mo ni atong gulayon. So mga kapobre, kini bukal naman ning atong tubig nga gibutang sa atong kasirola. Ang Ang tanglad ug ang luya mo'y akong gipabukalan. So ibutang nato ni, mga kapobre, ning atong dunganon ra nato nig butang, mga kapobre, ang kalbasa. Ito ra ning isabay-sabay kay para maluto dayon, magdungan-dungan ra ni sila kaluto, mga kapobre. Ayan, mga kapobre, ibutang nato ning tanan kalbasa. Unya, mga kapobre, isunod na pud nato ning atong kuan karon. Kani ang uban natong gulay para sabay-sabay na silang maluto. Ana, sunod ng okra. Sunod na pod o kanang naang batong, sitaw. Ayan, mga kapobre, sabay-sabay na yan lahat. Kalabasa, sitaw, okra, isabay-sabay na natin ilagay para sabay-sabay na rin silang maluto. Ayan. So ilagay ko na yung isdang hinimay-himay ko, mga kapobre, para malasa ng todo yung ating gulay kasi kaya hinimay-himay ko yung isda, mga kapobre, parang madurog, para madurog na rin talaga siya doon sa pagpakulo natin sa kalabasa at saka okra at sitaw. Ayan, mga kapobre. So mga kapobre, tingnan nyo, kumulo na. Ayan, mga kapobre, o di ba? So tingnan nyo, mga kapobre, so nadurog na yung isda. So, ibig sabihin, mga kapobre, malasa na yung ating sabaw. So mga kapobre, isunod naman natin yung ating malunggay. Ayan, may malunggay tayo. Napakasarap nito, mga kapobre, kasi may malunggay. Ang malunggay, mga kapobre, ay antibiotic. So ihalo na rin natin yung ating saluyot. Ayan, saluyot, napakasarap at mabitamina. At saka ihalo na rin natin yung ating alugbati. Ayan ang alugbati naman, mga kapobre, napakataas ng nutrition nito at maganda siya sa mga taong may ulcer. Mabilis gumaling pag ikaw ay kumakain ng saluyot. Ayan, mga kapobre, tingnan nyo ang sabaw, di ba? Napakasarap na nito. Dahil nadurog na yung isda, nahalo na talaga siya sa sabaw. So, paghigop mo ng sabaw nito, mga kapobre, napakasarap na dahil, ayan, ilagay na natin yung ating fresh mushroom, mga kapobre. Ayan, para maglasa na din siya ng todo at saka lagyan natin ng konting asin. Huwag na tayo maglagay pa ng ibang pangsangkap, mga kapobre. Asin lang talaga dahil ang ating mushroom at saka yung isda, yun ang magdala ng lasa sa ating niluto. Ayan, mga kapobre, o di ba, mga kapobre? Nag-usok-usok pa sa sobrang sarap, nag-usok-usok sa sobrang init. Napakasarap nito, mga kapobre. Wow, healthy talaga ang ating ulam ngayon. Ayan, mga kapobre, napakasarap dahil may mushroom siya. Napakasarap nito. So mga kapobre, oh, tingnan nyo. Wow, grabe. Halukain muna natin at haluin ng husto para magpantay. Magpantay ang lasa ng sabaw. Napakasarap, mga kapobre. So mga kapobre, titikman natin to. Titikman. Tikman para malaman natin kung insakto na sa timpla. Kung insakto na ba sa alat, alat or tabang.
Dagdagan pa pagtikim kasi ang sarap na talaga, humigop ng humigop na talaga. Oo, napakasarap, mga kapobre. Ayan, mga kapobre. Habang tayo ay nagdadaldal, nagtingin sa ating niluluto, paki-subscribe na lang, mga kapobre, sa ating YouTube channel. Huwag kalimutan i-click ang all at i-click ang all, ay i-click din ang notification bell para kayo laging updated sa aking pang videos pang i-upload. Ayan, mga kapobre, ayan ang ating ulam, mga kapobre, napakasarap, di ba? Wow, napakasarap. Pagkalami na lang gid, mga kapobre, lami kay higop og sabaw kay tag-ulan, mga kapobre. Bigla din kasing niulan. Ayan, tamang-tama. Kaya nga akong ulam ay sinabaw na gulay na may fresh mushroom at saka pritong isda. Ayan, mga kapobre, hindi na magtagal ang ating usapan. Paki-follow rin, mga kapobre, sa aking FB page, Madam Pobreng TV. At pa-share-share naman, mga kapobre, sa aking kuan, sa aking video. Pag nagustuhan nyo ang aking video, mga kapobre, comment down below kung sinong gusto magpa-shoutout dyan. Ayan, mga kapobre. Ayan, mga kapobre, big love shoutout dyan sa Barangay Tablok, Leyte. Shoutout sa inyong lahat, Martinez family, Ibgas family, Mondragon family, at saka Mansing family. Thank you, thank you for watching, mga kapobre. Sana ma-share nyo ang aking video para matutunan nyo din ang kung paano lutuin ang pagkain ng mahirap, mga kapobre. Kasi ako ay mahirap lang. Ganito talaga, kaya nga pobre ang title sa aking ano, kaya ako'y mahirap lang, mali sila, hindi ako mayaman. Ayan, mga kapobre, thank you for watching.